Hello! Welcome to our vlog! Ngayon ay may makakasama tayong isang successful or sumakses sa kanyang buhay. Naririto tayo upang malaman ang kanyang mga pinagdaanan. Thank you! Come and join us!
Hello guys! So yun, kasama ko ang aking tita Mariel Cortez Corrales. Isa siya sa mga tita ko na sumakses sa life.
Nakikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses eh. Pero is
Um, so yan po. Um, gusto ko lang po malaman kung ano po yung mga in- naging inspirasyon nyo, yung background nyo po, bago po kayo nakarating sa ganyang journey nyo.
Ah, ang pangalan ko ay si Mariel Absulio Corrales. Um, isa akong may bahay sa ngayon. Apat ang aking anak, ang asawa ko ang nagtatrabaho.
Ano naman po yung moment na na-realize mo na ito na talaga yung para sa yung position?
Ah, pinili ko maging housewife after eight years na halos nagtrabaho sa Samsung kasi dumadami na yung anak namin, kailangan na ng guidance ng magulang, di na pwede sa mga mag-aalaga. Kaya nagdesisyon kami mag-asawa, siya magtatrabaho, ako ang maiiwan sa mga bata. Then, pumasok na sila sa school, yung mga bata. Ako ang naghahatid sundo, ako ang nag-iintindi. Sa tulong ng asawa ko financially, siya nagpa-provide. And uh, yun yung aming naging desisyon kasi mahirap ipagkatiwala sa iba yung mga lumalaking anak kasi para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi rin naman maiayos yung mga bata.
Mm. Opo. Mm. Opo. Pwede po ba kayo mag-share ng mga iba't ibang goal-setting strategies na nagawa niyo po before po ma-achieve yung ganyang situation?
Nung una, ang naisip namin habang nagwo-work siya, kailangan meron din akong income habang nag-aalaga ng bata. Kaya ang naisip namin magtayo ng computer shop.
Opo.
Habang nagwo-work siya, ako ay nagbabantay ng computer shop, nag-aalaga ng bata, and naghahatid sundo sa school. Then, para makaipon, makapag-save, kailangan din syempre yung gastos mo, lilimitahan mo kung magkano yung kinikita mo lang para ikaw ay merong ma-save. Then, Nakapagpagawa kami ng bahay, nakapa, nakaipon kami kasi nilimitahan namin ang gastos. Ipinasok namin yung mga bata sa, mga, sa public school kasi sa public school naman, quality din ang pag-aaral. Then, syempre, iiwasan mo yung mga luho.
Opo.
Kumbaga, pag naka-invest ka na, nakapaglagay ka na ng mga dapat unahin, to follow na yung mga luho at mga need.
There you go. In terms of maintaining your well-being po, paano niyo naman po napapangalagaan yung mental and physical health niyo po kapag ano, na-overwhelm po kayo sa duty, ganon, tapos yung stress po, paano niyo po na-handle, ganon?
Unang-una, syempre, dapat uh, inaalagaan mo din yung sarili mo. Uh, present, presentable ka, kumbaga nag-aayos ka kahit
Yes po!
ええええ。
nasa bahay ka. Uh, yung stress naman, kasama na kasi yun. Syempre, kumbaga, pagdadaanan mo lang siya.
Mm, oh.
Kumbaga, i-feel mo muna. Pagka-feel mo, um, bangon uli. And then, go, go, go na uli.
Go, go, go!
Ma uh, mamamasyal kayo ng mga bata, libang-libang, ganon.
Um, uh, libang-libang yourself!
And, pagka, syempre, dapat meron kang medyo pangtanggal ng stress, eh, magmemeryenda, kakain, kasi food is life.
Apo. Ah, yes!
Basta may pagkain, masaya.
Happy!
Pag gutom ka, <laughs> sad talaga.
Ay, sad tayo dyan!
Kaya, unang-una, syempre, dapat busog.
Food!
Oo, busog.
Like, food is life!
Totoo edad.
So, yun po. Pwede ko po ba malaman yung mga achievements niyo bago po kayo naging housewife?
Hmm. Year two thousand two, nag-graduate ako sa A M A Computer Learning Center sa Candelaria. Um, pagka-graduate ko ng April, nagtrabaho na agad ako ng May two thousand two sa Samsung sa Calamba. Uh, seven years to eight years ako doon. Nag-resign ako ay twenty ten. Kasi noon, may anak na ako na isa. Kaya nag-resign na ako. Tapos, nag-decide kami na magstay na dito sa Lucban. Yung asawa ko naiwan sa Laguna. After noon, nagsimula na kami mag-desisyon na permanente nang tumira dito sa Lucban. Dito kami nagpabahay, dito kami nagtayo ng business habang siya nagtatrabaho sa Calamba.
So, yun po, syempre, bawat, ano po, bawat halimbawa sa word na success, hindi niyo naman po yun ma-achieve ng walang challenges, able, di ba? Like, <laughs> wag, wag kang tumawa!
Nakalimutan mo. Nakalimutan mo yan.
Maganda na yun. Syempre po, sa word na success, um, marami po tayong pagdadaanan na challenges pa, pa, bago po ito ma-achieve. Um, pwede niyo po ba i-share yung pinakang naging, doon po kayo sobrang nahirapan, tapos, at paano niyo po ito nalampasan?
Siguro sa, para sa akin kasi yung mga anak ko iba't ibang level eh. May elementary, may high school, may college. Pinakamahirap kasi magpalaki yung sa generation kasi ngayon, mahirap tonohan, mahirap i-handle.
Hmm.
Um, ang kagandahan lang nun, siguro dapat may partner ka na makakatuwang sa pagpapalaki at sa pagka-guide sa kanila kasi mahirap pag mag-isa ka lang na magde-decide at mag-didisiplina.
Yeah. Ah, po.
Kaya siguro ano, um, one at a time. Pag yung isa galit, yung isa naman ang kailangang magsalita. Hindi pwedeng magsabay. Yun siguro yung pinaka-challenges sa...
Need a partner in a lifetime.
Yes.
Yeah. That's right, Tita. You're so good. Ano naman po yung mga advice na pwede niyong ibigay sa mga taong gusto rin po maging successful someday, pero ang dami pong kinakaharap na pagsubok ngayon?
Siguro sa bilang estudyante muna kayo, kailangan tapusin niyo syempre muna yung pag-aaral. Then, pagka natapos na yung pag-aaral, maghanap ng trabaho. Uh, pag nakahanap kayo ng trabaho, um, pag uh, butihin nyo, makisama sa mga kasamahan. Then, pag kayo eh, meron ng mga experience, lipat kayo sa ibang company para mas madaming makilala, matutunan. Then, kung halimbawa lalagay kayo sa tahimik, magkakapamilya, syempre yung pipiliin nyo. Kasi kung babae kayo, makakapili kayo. Syempre lalaki makakapili din naman, pero mas more ang babae. Dahil may mga lalapit sa inyo mga lalaki, masasala nyo at mapipili nyo kung yung makakasama nyo habang buhay at yung pagtataguyod ng pamilya. Syempre pipiliin nyo yung alam nyo kayo ay mabubuhay, mabibigyan kayo ng kabuhayan, at makakatuwang nyo pagpapalaki ng anak nyo. Then, pag kayo ay meron ng pamilya, doon naman papasok yung pagtutulungan nyo rin mag-asawa. Kaya dapat laging cooperation at kumbaga team player ka. Hindi pwedeng ikaw lang, hindi pwedeng siya lang. Dapat laging
Team
Player, lagi kayong ayos, kumbaga, kung hindi man nagkakaunawaan, kailangan mag-come out kayo sa isang solusyon o sa isang desisyon sa buhay.
Napa. Decision. Para po sa'yo, ano po yung real def... Para po sa'yo, ano po yung real definition ng word na success?
Para sa akin, masasabi kong success ang isang tao pag uh, masaya ka sa kung anong meron ka, tsaka kontento ka kung anong meron ka, meron kang nakapaligid na mga kaibigan, mga kapamilya na nasuporta at naniniwala sa'yo. Siyempre, ang pagiging success dapat na i-share mo rin yun sa ibang tao. Kung ang magulang mo, tinulungan ka dati, syempre dapat ngayon binabalik mo sa kanila kung anong meron ka and sineshare mo sa ibang tao. Yun yung parang definition of success para sa akin.
Okay? Salamat po sa iyong pagbabahagi ng mga karanasan at mga payo na nakaka-inspire para sa karamihan. Sana po ay magpatuloy ang inyong tagumpay sa buhay at successful life! Eh, thank you po.